Hi guys! Happy White Day dito sa Japan! Binigyan nga pala kami ng aming kaibigan na Japanese nitong regalo. Dahil ngayon nga ay March 14, 2024 ay ipinagdiriwang dito sa Japan ang White Day. Ang White Day nga guys sa atin sa Pilipinas ay katumbas ng Valentine's Day na ipinagdiriwang tuwing February 14. Lingid nga sa inyong kaalaman guys, ang February 14 ay ipinagdiriwang din naman dito bilang isang Valentine's Day, pero ang mga lalaki nga ang binibigyan ng mga regalo. In return nga, yung mga nagbigay sa mga lalaki ng regalo ay bibigyan din ngayong March 14 nung mga lalaking pinagbigyan nila. Pero syempre, hindi naman lahat ay ganun ang ginagawa. Dahil nga kami, tulad naming mga Pilipino, wala naman sa ating March 14 na White Day, kaya nung February 14 ay nagbigay tayo ng kaunting omiyage sa mga Pilipino nating kasamahan dito, pati na mga Japanese. Lahat nga ng aming katrabaho nung February 14 ay binigyan namin, mapababae man sila or lalaki. Pero hindi nga kami guys nag-expect na makakatanggap nga kami ng ganitong regalo ngayong March 14 kasi wala na nga sa atin yon or hindi nga talaga natin ipinagdiriwang. Pero sadyang mapagbigay talaga ang mga Hapon dahil eto nga at unexpected ay binigyan din nga kami ngayong March 14 ng pa-White Day nila sa amin. Ang sabi nga sa amin ng nagbigay nito ay isang matamis nga daw tapos isang mahalang. Pagka-open nga nung unang regalo ay nabasa nga natin na rice cracker siya coated with chocolate at malamang yun na nga yung matamis. At eto naman guys, yung laman ng pangalawa nating regalong natanggap. Puso-puso nga siya na crackers din. Malamang nga ay eto na yung tinutukoy niya na medyo maahalang ang lasa. At eto na guys lahat ng na-receive natin ngayong White Day. Salamat sa inyong panonood. Jane!